Isang buwan ko na itong iniinom. Napaka-epektibo nito, Doktor. Ang Diamond Glucosamine ay ang nangungunang produkto sa pagsuporta ng mga buto at kasukasuan. Binabawasan ang pananakit ng kalamnan at kasukasuan at pag-iwas sa osteoporosis. Hindi katakataka na mahigit dalawang milyong kahon ang naibenta sa Pilipinas. Doktor, mayroon bang mabisang pagkain para sa buto at kasukasuan? Ang aking ina ay may osteoporosis sa loob ng sampung taon. Bilhan kaagad ang iyong nanay ng Diamond Glucosamine, ang nangungunang produkto sa U S at Pilipinas sa twenty twenty-three. Tumutulong na palakasin at muling buuin ang cartilage, lalo na ang mga lampas apat na pung taong gulang at dapat itong inumin kaagad. Ang aking mga lolo't lola at mga magulang ay parehong may osteoarthritis at gumamit ng Diamond Glucosamine at ito ay napaka-epektibo. Ang presyo ng gamot ay makatwiran at hindi mahal. Bilang karagdagan sa pagiging aktibo, pagkatapos ng apat na pung taong gulang ay dapat kang uminom ng Diamond Glucosamine upang madagdagan ang nutrisyon at madagdagan ang likido para sa mga buto at kasukasuan. Pwede ba akong uminom ng glucosamine araw-araw, Doktor? Dapat mong inumin ito araw-araw. Ang Diamond Glucosamine ay epe-, espesyal dahil naglalaman ito ng maliliit na particle na tumutulong sa pagsipsip ng mga buto ng mas mahusay, epektibong binabawasan ang sakit at napakahusay na pagpapanumbalik ng mga buto at kasukasuan. Tama! Napakabisa ng Diamond Glucosamine. Grabe ang pananakit ng tuhod ng tatay ko. At pagkatapos uminom nito, mas gumaan ang pakiramdam niya. Tapat na feedback para sa mga nagtatanong sa mga doktor kung epektibo ang Diamond Glucosamine. Sa higit na isang milyong gumamit sa Pilipinas at Korea, makikita na lahat ang pagiging epektibo at pagiging maaasahan ng produktong ito. Tama ba?